Tingin ka lang.
Ha? Tangina naman kasi! Napakalapit na!
What's up, mga boss? <laughs> Good morning. Uh, time check.
three A M challenge.
It's three A M in the morning. Yan, three A M yan. So, ngayon guys, meron tayong seminar sa Mapua. So, ito pa, mga boardmate ko, gising pa. Si Boter, si Tutay, kita niya naman. So, ito yung malapit eh.
Ahon.
Kung di niya nakikilala yan guys. Si Taberian. <laughs> So, ayun guys, no? So, let's do this. Punta na tayo sa sasakyan, baka tayo malate pa. Pa paglipat ko, pagtalod ko, ano, nandun na tayo. One, two. So, ayan no mga boss! Hello! Hello! What's up, President? Woo! So, nandito na kami sa...
What's up, mga boss?
<laughs> So, nandito na kami sa meeting place namin. So, ayan. O, mga I I! <laughs> So, ayan. Nag-inintay lang yung iba para makaalis na. Nasaan si na Eric?
Two thousand years later.
Bale ganito. So, ang hatian natin ng bus, bale, I I, G J, G I. So, G I ang bus number one, sila yung mauuna lagi. So, ang ating stopover ay sa S L E X na yung malaking shell, kung familiar kayo.
Big Shell! Big Shell! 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 Talaba ba yun? Talaba!
Tapos, bale, ang ilalaan lang natin oras doon siguro mga thirty minutes.
Five, four, three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein, climb aboard, get ready to explore. There's so much to find. Little Einstein, we're going on a mission. Start the countdown. Five, four, three, two, one.
So, what's up mga boss?
Hey, boss!
Yan, para kami nasa sinehan, pero nasa bus lang kami.
Manunod po kami ng sine sa Mapua.
<laughs> Tanga! So, ayan. So, papunta kami ngayon ng Mapua. Naghihintay lang sa sumapit ang umaga ng muli ka makasama.
I don't wanna know, no, no, no who's taking you home, home, home.
So what's up mga boss? Nandito kami ngayon sa sa Jollibee. Sa may S L E X. Uh, nakatulog na kami. So mahaba pa pala ang biyahe namin. Mahaba-haba pa. So pakita ko sa inyo mamaya. So what's up mga boss? Dito na tayo sa... Saan na tayo?
Bakit kayo, putang ina? Ba't dinala ko Sa Mapua.
Saan na tayo? Mapua! Mapua! So pag nandito ka sa Manila, sobrang challenging ng pagtawid. Putang ina. Kailangan ninja ka bago ka makatawid dito na. Tawid, tawid, tawid! Ah! <laughs> Yan. Uy! Bakit? <laughs> Yan guys, ito yung National Museum of Anthropology. So hindi ko alam kung anong meron dito. Pero ang astig. Baka alupit. So try natin kung pwedeng magpicture sa loob. <laughs> So ayan o, nagkaiwalay kami kanina habang nasa daan. So ayan, tinry namin kung gagana tong mic. Tapos mga interview. Preso.
Ba't nahuli kayo?
Ha? Nag-vlog kami dun sa ano, sa K K K. So ayan lang, nagkasama-sama na ulit.
Bobo!
Tao dito.
A little longer than a few minutes later.
So ayan ang mga boss. Nandito kami sa Dojo Ramen. So tatry namin yung ramen dito. Tatlo kami. Kasi nagkaiwalay na kami at walang maupuan. So mga inasal warriors. <laughs> Sabi si Boss Eric. Sana kahit di kami marunong, <laughs> kahit di kami marunong mag ano, mag chopstick. Sana makain namin yung ramen para kay Naruto.
Kamay, kamay.
Yung kakamay na namin. Ganda yun, oh. Ganda yung mag-chopstick, oh. Ito yun. Yung talaga yung nagpaakit sa amin, kaya dito kami kumain eh. Yung <laughs> ano, maangat na noodles. Yes, boss. Kaya man, charger. Part? <laughs> Ano ka kaya? So ayan, tatry natin yung kung masarap ba yung ramen nila dito. Kasi mura lang. Na two, dig two digits lang yung ramen nila dito. So ayan na mga boss, nandito na yung aming pagkain. Haha. Haha. Wala pala yung kay Eric. So kain muna kami, mamaya na lang ulit. Sabihin namin kung worth it ba yung kain namin dito. Okay, thank you.
Magandang hapon po. Nandito po ngayon ang ating isang kapanayam na si Eric Rebellosa. I-rate ang kanyang kinain. Boss, boss, boss Eric.
Ah.
Ah, uh, ano masasabi mo sa kinain mo?
Nung pagkakain ko na rin, ang pabantot.
Baklang to!
Oh, ito. Parang taytay ng kambing.
<laughs> Tanga!
Meanwhile, back in the lowlands.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Early the next morning.
What's up mga boss? <laughs> So ayan, no, nakauwi na tayo. Nandito na tayo sa boarding house.
Os, os.
Kasama <laughs> Kasama ko na ng mga gago na to, si Taber. So ayan, ngayon, no, ine-edit na yung vlog natin. May editor tayo. Ogi. Nice. So yan guys, magagawa lang tayo ng closing. Siguro kung mapapanood, kung sa oras na to pinapanood nyo yung vlog ko na ine-edit ni Botter. So nakita nyo doon yung ginawa namin sa seminar, mga kalokohan. Tanga na, patay nyo nga ito. So yan. Ako nga pala si Naruto guys. <laughs>
Guys, reviewer.
Oh.
Reviewer.
Nire-review ka ba?
Oo, boss. Nag-review tayo.
Baka gusto mo ng ano? Baka gusto mo ng take, boss.
Hindi na, boss. Sige na yan.
Aray ko. Itong ina, kinurot ako sa utong.
Utong, utong, utong. Yung utong, yung utong.
Huwag niyo hawakan utong to.
Pakita natin, rated S P G.
Bawal kasi daw nakahubad.
Oy! Um, shout out kay ano, kay Julio Barreto.
Eh, shout out kay Julia Barreto. Naka, nakakuha ng tips sa'yo.
Kasi nipple cake.
So, ayan guys. Bibigyan natin ng tape si Taber.
Ah.
Oh, tape.
Pang ano to, boss?
Para sa puso mong nadurog, boy.
Dito? Akala ko dito eh. Kasi nasakit na ulo ko kaiisip sa'yo.
Oh, puta ka na! Pwede, pwede, pwede.
Pwede.
Si Alex kaya? Ano kaya sasabihin ni Alex pag binigyan ko siya ng tape? Alex tape.
Ano ko yan? Yung taxi ko na ako yung utang.
Para, <laughs> para sa durog mong puso. Ayos lang ba yan? Ayos yan.
Oo, dali.
Kaya ba ng tape yan?
Sana.
<laughs> Okay, mabuti naman. Yan guys, no, bali bukas may gagawin na naman kami.
Yes! Kundi!
Ano pa, ano pa, ano?
Ah, di yun yun.
Wala, wala, wala. Saka na lang.
Saka na lang. Kung hindi.
Ang dahilan.
<laughs> So sa mga gusto bang bumili ng ticket, P M is the key.
Tangay.
Eh, nandito sa description paano kayo makakabili.
five hundred na lang. Oh, promo.
May promo kami ngayon sa December Avenue. Bale ang concert na nga lang, eh di next year na. So, <laughs>
Kasi habang, ano, habang pinapanood nyo to, tapos na yung concert.
habang pinapanood nyo kasi to, tapos na yung concert.
Tapos na yung concert.
Tanga, hindi pa tapos.
<laughs> So yun guys, salamat sa panonood.
Tinatapos pa lang.
Oh, shoutout nga pala kay Jenny. Salamat sa sa installer ng Premiere Pro. Shoutout dun sa mga fourth year na E E, mga ka-E E. Mabuhay kayo.
Iyot! Iyot!
Tsaka shoutout dun sa tropa ni... Shoutout dun sa tropa ni yon, tropa ni Harley. Collab tayo next time. Sabi niya, vlogger ka din daw eh. So, collab na tayo. Medyo sumisikat na tayo mga boss. Kasi road to two hundred subscribers na tayo. <laughs> May mga nag-P M na sa akin, collab daw. Collab daw ng vlog. So, try natin. Kasi madami pang ano eh, mga nag-aaya eh. Wala na akong, wala akong mapili, nakakahiya. So, yun guys, salamat sa panonood nyo. Uh, bali, dito na matatapos ng vlog na to. Thank you! Pa! Hey, power! Eh, hindi pala kay idol ko nga pala yun. Thank you mga boss!